Hi guys! Good morning! It's Saturday. Good morning guys! May ipapakita pala ako sa inyo guys yung aking mga bagong tanim na sibuyas dahonan at nilagay ko lang sa plastic tuloy. Oo, plastic pala. So, ayan. Ayan lang siya guys. Ayan. Mga kasi parang nakikita ko guys na yung ating lupa ay parang hindi na mataba masyado. So, ito na yung ginawa. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yung iba ito na. Recycle lang ito guys. Yung mga hindi nagagamit na. Hindi ko itinapon yung mga basura guys. Ito lang yung ano natin guys. Ayan. Tapos dito banda, ayan, may okra tayo. Okra. Malapit nang mamulaklak guys. Ayun. Tapos yung ating talong, matagal na yan guys. Matagal na yung ating talong. Ewan ko. At okay pa siya. Yung parang ano na, pumangit yung dahon niya. Inano ko siya guys, pinutulan ko ng sanga. So ayan, tumubo, maganda na yung ano niya. Maganda na yung dahon, gumanda yung dahon. Doon banda naman may talong. May bunga yung kita na natin malapitan. Tapos, ayan. Ito guys, may mani ako dito. Ano ba? Ayan, mani. Ayan pa guys. Ito pa. Doon banda. So, ayan lang. Kung nakikita nyo ay ito lang tinanim ko. Parang pangit pa kasi tingnan yung tubo niya.
Kaya nagtanim ako dito. Papadamihin ko pa to guys. Pag makabili ako ng mga ano, sibuyas dahon. So, ito yung ating ano guys. Kita nyo ba? Kita nyo ba? Ayan. Ito luya. Sari-saring tanim dito sa aking munting bakuran. Ito, mga ano ito guys, mga mani. Hindi pa ano. Tapos ito naman siya guys ay okra. Ayan, talong. Violet ito guys. Tapos, kung nakikita niyo guys, ayan. Ay, so, may bunga. May bunga na yung ating ano dito, bell pepper. Pansidling ko ito guys, kaya hindi ko kinuha. Papahinugin ko ito. Para may matanim din ako na bago kasi ano na ito, matanda na ito guys. So, ayan lang yung ating mga tanim dito sa aking bakuran. Ayan, kita niyo. Mataba na yung ating ano guys. So, hanggang dito na lang guys yung ating vlog for the day. Hope you enjoy this video at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and please don't forget to click the notification bell para laging updated sa tuwing may bago akong i-upload na video. And that's all for now. Thank you, thank you so much for watching. Bye-bye.